Welcome back to the channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang usaping umani ng matinding reaksyon online, isang simpleng cafe review na nauwi sa isang viral na kontrobersya. Ang sentro ng issue, isang kilalang cafe sa Iloilo at ang social media influencer na si Yobab Euleen Castro. Nagsimula ang lahat sa isang post ni Yobab kung saan ibinahagi niya ang kanyang honest review tungkol sa coffee break. Ayon sa kanya, hindi niya nagustuhan ang lasa ng inumin, may kakulangan daw sa serbisyo at hindi raw makatarungan ang presyo kumpara sa kalidad. Sinabi pa niya na, “Hindi ito worth it,” na agad nagpainit ng ulo ng ilang netizens. Hindi nagtagal, bumuhos ang reaksyon mula sa mga Ilonggo. Marami ang umalma sa review ni Yobab at sinabing hindi raw makatarungan ang pagpuna sa isang lokal na negosyo, lalo na't sinusubukan pa nitong makabangon mula sa pandemya. Para sa kanila, imbis na sirain, dapat pang palakasin ang mga local establishments. Pero hindi lahat ay tumutol. May mga netizens ding sumuporta sa influencer, sinabing may karapatan siyang maging tapat sa kanyang content. Para sa kanila, kung yun ang naging karanasan niya, bakit kailangang patahimikin? Ngunit may iba rin na nagsabing naging mapanira at insensitive ang dating ng kanyang post. Nag-viral ang mga hashtags na U Y Support Local Iloilo at Yobab Controversy at naging talking point ito sa social media. Pati ibang vloggers at local personalities ay nakisawsaw na rin sa usapin. May mga pumapanig, may mga tahasang kumukontra. Sa gitna ng lahat ng ito, nanindigan si Yobab. Hindi niya binura ang post at sa halip ay naglabas ng follow-up statement. Nilinaw niyang personal na karanasan lamang ang kanyang ibinahagi at wala siyang intensyon na sirain ang kafe o ang reputasyon ng Iloilo. Samantala, nagbigay din ng pahayag ang Coffee Break. Anila, nagpapasalamat sila sa feedback at bukas sila sa anumang suhestyon upang mapabuti ang kanilang serbisyo. At ngayon, ang tanong, hanggang saan ang limitasyon ng pagiging honest sa internet? Kailan nagiging constructive ang isang critique at kailan ito nagiging toxic? I-comment niyo ang inyong saloobin sa ibaba. Don't forget to like this video, subscribe to the channel, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na kwento. Hanggang sa muli, stay informed and stay respectful.